Ka pa iya, ha? Balik ka pa iya, balik ka pa iya. Balik ka pa iya.
Sorry ngani ay.
Hindi gid.
Sambilog na lang bi ra.
Ha?
Sambilog na lang.
Okay lang yun, plastic ka lang it nang ano, ice candy. Sige, sige, area, ha?
Buka to ira.
Ha?
Wa pa bit hapin?
Hapin? Hapin? Di ni gid Inday kara. Kay Inday kara.
Ay, ito lang sa inyo. Ay, ito lang abi sa inyo. Magtiniis kita iya kara nga dapawon.
Basi uligan ba kita? Oh.
So, wa guro ing asawa na?
Wa gid.
Ay, siguraduhon mo nga wa ing asawa, ing asawa.
Wa ing asawa makasa. Bukon na akong baeay din. Wa ang baeay din.
Ba mo wa ing asawa?
Ha?
Ba mo
Sin-o ro man ron?
Nang, wa gid. Yan.
Sulod iya. Sulod iya!
Ano?
Sulod, sulod iya. Ano man to?
Wa gid to.
Iya mo pa gid gindala?
Kay maalin ay ibahan ko man lang to.
Nya ining hulas, o. Nya ining hulas, o. Kaina pa kami nagutom.
Wa pa ngani.
Ano lang yung obrahon niya?
Wa man.
Wa man? Paglayas to. Wa ka gausoy trabaho. Ano-ano tanang ginadala mo iya? Paglayas to, paglayas to. Imusa ing gamit. Kababo urubrahon niya.
Wa gid ay.
Ano to, paano to? Wa ka nahuya. Iya mo pa dalhon ron, iya mo pa dalhon. Ay, ano pa ing ginaobra na ka?
Ay, nano matsa wa ka't imo nahuya ngara?
Mahuya ka, mas mahuya ka kakon.
Uli ta kami, ginadamay mo ta kami sa ing kalokohan.
Kahuya mat anang tawo raw.
O, ing banig. O, ing haboy. Ing mala, paglayas idto.
Ano ka't imo ngara matsa nang wa ka't imo itang.
Ay, huliri ro sanda tanan. Di ka pa mag-uli, apa. Buksayon tikaw.
Ay, gamit, oh.
Pamula na!
Kung hindi ka mat imo.
Wa ta gausoy trabaho, wa gausoy trabaho.
Ano, nagigil ko sa imo. Wa ka gausoy trabaho. Wa ka gausoy trabaho. Dal-an mo pa ako iya it nang, ha? Ya, tigra.
Ay!
Wa ka gausoy trabaho, wa ka gausoy trabaho. Puro ka dinal-an mo iya. Ano ning obrahon pag human atong balay?
Sorry eon
ngani. Dala ron, haron, baniga, hapin na. Ay, sana, tawo ra.
Gapanaw ngani ako hay.
Pagpanaw ron, indi ron pagbalik.
Gapanaw ngani.
Pablo tayong gamit nga maglayas to. Ha? Bumalik ka pa iya, ha? Balik ka pa iya, balik ka pa iya. Balik ka pa iya.
Sorry ngani ay.
Indi gid kimo kakontento sang tilapia.
Sorry ngani.
Balik ka pa iya. Ma? Oh, layas ka. May buhay ka pa na.